Kay pareng Dennis yan. Puro arroyo. Ito mga idol, sa magandang umaga po. Nandito kami sa gitna ng bukid, papandaw po kami ng screen kasama ko si Pangulong Dennis. Okay. Tsaka si Isang Kenneth. Siyempre mga idol ako. Ito mga idol yung screen papandawin namin. Bali 19 po ito. Yun ako lang pandawin yung malayo para pagdating doon, malapit na ang masagwanan. Ayan mga idol, pandaw na tayo. Wala po itong pain. Nilalagay lang po namin ito sa may agos.
Ah, kaya malalaki gawa mo?
Hindi, ano yan eh, kusang pitas yan eh.
Ah, dalawang screen.
Medyo ano ang tubig, mabaho. Kasi mga nabubulok na dayami. Patay oh.
Ano patay?
Balik ulit natin. Mga patay, gawa ng Baho ang tubig.
Mainit. Ano namumusa?
Ganda ng gurami, lalapad. Napakabaho ho ng tubig, kaya nangangamatay mga isda mga idol. Hindi mabaho ang tubig. Ah, may daga po. Daga.
Malalaki kasi pitasan kaya oh, lapit na ito. Ay, malapit nang mamatay.
Namatay ba yung isa?
Hindi, buhay pa.
Hindi, malapit na. Sarado pin. Ay, may daga pa mga idol. Oh. Gag. Ayan. Tapos mo na. Ayun ako.
Ah. Kaya lalapit sa akin, nahampasin kita.
Ayun na. Ay, tapos mo na pare.
Putang ina mo. Mete na!
Mete na, mete na.
Mete na! <laughs> Tara, bebe.
Tayo muli dito kasi pangit ang tubig dito, malabo, babaho.
Hmm.
Ala na kasi mga paglagay sa taas.
Saan taas?
Ay, tuyo na kasi nandun.
Yun, ganun sana.
Kaalog eh.
Ano?
Huhuli ito ng maganda kung may agos sa tanghali. Ala kasing agos sa tanghali. Kakaagos hapon na.
Kunwari ka pa. Mm-hmm.
Okay, yan, taka na. Oh, idol, dami naman na rin oh. Mga good size. Pwede na. Matataba ang tilapia ngayon kasi gawa nung may nakakain silang palay. So mga idol, papandawin ko naman sa may tapat ng bahay namin. Kaya rin na kami rin sa laot, kaya sa baba naman. Habang nananagan ako. Pero yung sapa pinamamarila namin at saka yung pinanggigilgilan namin. Napakarami pong isda dyan mga idol. Kaya lang ngayon medyo pumangit ang tubig, umitim. Pagtapat sa akin, patay mo na.
Hindi natin kung may laman na rin isa na rin. Lalim. Pero may laman na rin, may bula eh.
Ikaw.
Atin ka.
Sige, langgam. Lang aroy.
Aroy!
Shit.
Wala kaya. Ay mga idol. Yung doon naman sa kabila papandawin namin. Hindi butas kasi ilalim yun eh. Kaya nalagyan ko din. Tawa ba tawa ba eh dito.
Puro aroy.
Naliwalo.
Puro aroy ba?
Oo.
Ano ba laman na ano?
Liwalo pareho, laki.
Ha?
Laki ng liwalo. Laki ng liwalo. Ha?
Utang ng liwalo yun.
<laughs> Laki oh. Wala, patay. Torsilyo.
Sabi mo, patay na eh.
Torsilyo.
Namatay ah.
<clears throat> Putang.
Puro arroyo.
Matay pa yung Tagalog.
Wala lang naligaw.
Ha?
Puro arroyo, wala man lang naligaw. Walang naligaw na Tagalog.
<clears throat>
Wala.
Ah, hindi ba inangat kanina?
Ay, puro arroyo talaga.
Hulihin mo nang hulihin para sa sunod puro Tagalog na matitira.
Wala na.
Wala na.
Pagkinit.
Tara mga idol, napandaw na ho namin lahat ng aming screen. Kami po ay pauwi na. Hinuli namin puro arroyo. Kaya ayan mga idol, update na namin kayo pag nasa bahay na kami. Ito na mga idol, nakauwi na kami. Kasama ko pumanta si chairman. Bali yung huli ko ngayon. Arborin muna ni chairman kasi kailangan daw niya pandaing. <clears throat> Ito yung hinuli ko lahat sa screen ngayon mga lods. Magpapatira lang tayo ng papatira lang tayo ng mga pangulam natin at pamimigay na natin to at kailangan daw niya ng pandaing para siya may pang-stock na pandaing mga lods. Pare, buhay pa yan. Ito yan.
Eh, pusa mo.
Pusa ako mga lods. Ayaw pa ng maliliit, gusto pa yung malaki. Yan. Magtitira lang kami ng pangulam mga idol. Bigyan natin kay Pangulong, kay Parin Dennis yan.
Ayun guys, salamat.
Ayun, binigay natin lahat yung huli natin. Kailangan ni chairman ng pandaing ngayon. Marami rin dumarating na bisita sa bahay, yung mga kasama niya sa samahan namin yung isda.
Pinamigay rin namin itong mga dinadaing namin.
Pare.
Kawang gawa.
Ayan pare, paalam na tayo. Kami po yung papaalam na mga lods.
Salamat po.